So dito na naman tayo mga kabukid. Oh, may dala na naman tayong uh, durian at saka punong mahogani. Tanim natin doon. Tanim nila doon. <laughs> Doon sa kanilang uma. So, ala, patay, natanggal naman ni kabukid. Saan naman ni? Sumpay na to diri. Okay kayo. Napakalisod talaga ng dalan dito. Oh. Ang dangog. Pero ganyan talaga ang buhay dito sa bukid. Kailangan natin maghirap. So ayun. So ano, lakad na tayo.
So ito na po tayo, no, papunta na tayo doon sa sakahan. Yung tinaniman namin ng mais. Ayun, medyo mahirap ang daan dyan. Tapos may dala tayong ano, similya ng durian. Itanim doon ng aking kaibigan. So dinala ko na lang kasi nagdala ako ng motor. So ayun mga kababayan, no? Kailangan nating mag-spray doon sa maisan para po uh, gumanda yung mais at saka magbigay ng bunga para mayroon din tayong gawing bigas pagdating ng araw. So ayun.
So andito na tayo mga kababayan sa bahay natin. Ito yung mais natin, oh. Isprayhan. Maliit lang tingnan yan mga kababayan, no? So tingnan nyo ngayon. Makikita nyo yung mga mais, maliliit lang. Tingnan ngayon. Pag matapos itong isprayhan, mas liliit pa yan. <laughs> Sana hindi yan liliit. Umabot yan doon, no? Galing doon sa ibaba. Medyo malaki man sana ito, pero ewan ko bakit maliit lang yung tumubo. Ah, namatay yung tanim nila. Na-sprayhan siguro. Ah, ito yung mga tanim nila mga kababayan. Nawala yung dahon. Pero parang mabubuhay din yan.
So tayo na mga kababayan, mag-spray na tayo sa maisan para matapos natin ito ha, buong araw. So ngayon, ito na tayo sa maisan mga kababayan. Ito po yung sa ibabang porsyon. So may nilagyan kami ng ano, mga sako para po hindi ano matamaan ng spray yung mga tanim na durian at saka yung mga kakao. So ayun.
Kitang-kita na daming damo talaga yung tumubo na. Sana po ay tumaba itong mga mais. So kailangan din itong lagyan ng fertilizer sa susunod na araw. So pangalawang tangki na tayo mga kababayan, no? Sa paghalo natin ng medisina pang spray. At natapos ko yan mga kababayan, natapos ko yan sa nasa siyam na ano yata, siyam na tangki. Kaya medyo masakit talaga yon sa ano, shoulders. Ah, dalawa kasi yung shoulders. <laughs> Kaya may is. So yun mga kababayan, no, lagyan ng abono. Pagkatapos uh, lalagyan ng tubig. So ayan, mabuti na lang mga kababayan at marami yung ano dito, tubig kasi malapit tayo sa ilog. So nilinisan ko yung ano, kabo kasi po, o, tingnan niyo yung view sa gilid mga kababayan, napaka linaw talaga ng ano, tubig. O, yung kabo mga kababayan, may ano kasi medisina din yan na kulay blue, kaya linisan, uh, nilinisan ko baka masira yung mais. Hindi ko alam kung ano yung epekto pag merong medisina na yon. Yan. Kinamay ko kasi hindi matunaw yung abono eh. Kaya ginanyan ko sa kamay. So ayun. Tapos naghugas din ako ng kamay mga kababayan. So pagkatapos na po niyan mga kababayan ay nagsimula akong mag-spray doon. Yan. Dami pa kasing sprayhan. So kailangan natin takipa, takpan. So hanggang na, na umabot ako ng anim na ano mga kababayan, anim na tangke. Oh, simula niyang dalawa, pangalawa, umabot ako ng anim na tangke at diyan ako bago nagpahinga. Kasi po napakasakit na talaga ng ano, ng aking ano, abaga. Ano ba sa Tagalog yung abaga? So ayun. So pagkatapos ko sa anim, dito na tayo. Yun, nagpahinga tayo. Kasi po, oh yan, talagang masakit talaga. Pamaulan. So nagpahangin muna tayo doon sa bungtod. O, tingnan nyo yung naisprayhan natin, mga mais. Tsaka yung bahay natin na iniwan ng panday. Yan. <laughs> Tingnan nyo mga kababayan, no? Ang ganda ng view talaga sa paligid. So nagpahinga tayo, naglanghap ng sariwang hangin para po ma-refresh tayo. Yung katawa, ay yung pakiramdam natin kasi nakakapagod. Yun, tingnan natin yung mga paligid. Ang ganda.
Ang ganda talaga ng view dahil po sa maganda din yung klima ng panahon. Medyo mainit. Walang, hindi makulimlim, walang mga ano, hindi maulap. Yung walang dagom ba? Hmm, di ba? Ang ganda talagang tingnan. Napakaliwanag talaga. Liwanag ng araw, kaya po nakakapagod talaga mag-spray. Pero okay lang yun kasi po talagang tatalab yung spray natin.
So ayun mga kababayan, tapos na tayong mag-spray. Uwi na tayo. May dala na tayong gulay oh. Gulay at saka tangad. Lemongrass. Lemongrass of home. Kakapagod talaga ang buhay na sa bukid. Pero kahit andyan sa bayan, napapagod pa rin sa kana sa bawat trabaho. Kaya kahit saan tayo, may panahon talaga, talaga na mapagod tayo. Di ba mga kababayan? Tuo ba mo anak?
Tingnan nyo yung ilog dito mga kababayan, oh, di ba? Ang sarap maligo dito sa ilog. Oh, yan. Ang ganda talaga ng tubig sa bukid.